Bakal kami di bihon ko to pilang Ini?
fifteen, thirty-five.
Oh, ihatag butang ni kanon. Ihatag namon to sa may ate nga kaluluoy nga daw matiyag ko siya kapamahaw. So, gamay lang ang kantidad, at least makabulig kita sa aton nga utod. So, kadtuan namon to kay para ihatag namon ni kag ipakaon namon sa iya. So, ari sa di sa kilid, oh. Ilang tanan, sir?
sixty.
sixty. Balik ko lang kambyo, ha?
May ten kada.
Balik ko lang.
Tagay ko ten.
Ibasi wala karon lang, sir, ha? Di lagyo namon tayo na yun.
May sino na yung driver ko?
Ari kay mga palangga, oh, ari sige sigad, oh, pagtagaan ko. Nanay, good morning. How are you? Nadumduman mo ako sa una. Tagaan ikaw hapon. So, nalabayan ta ikaw, nakakaon ka na? Way ka pa kakaon, dala ta ka, nanay. O, hopefully, nanay, gusto mo niya. Kaya na ito magbakal kami pagkaon, kami pagkaon ka na, tagaan ta ikaw. Isda, nanay. Bihon kag kanton, ay sorry, bihon kag kanton, ha? Muna na imong panyaga, ha? Nanay Marisa, dumduman mo sa una. Tamo na lang na, mga palangga o kababayan nato, nagabaligya sa Sang Herbal. So, sige nanay, kanuna nanay, babay nanay ha. Thank you, nay. Dugay pangita ko, bago pala ka nakita na ya. Bye-bye, nay. Di ka na magbakal to karon, sige nay, bye-bye nanay.